Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig ngayon at nanonood, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, may ilang Saduseo na lumapit kay Jesus. Ang Saduseo ay naninindigan na hindi muling bubuhayin ang mga patay. Guro, anila, naglagda po si Moises ng ganitong batas para sa amin. Kung mamatay ang isang lalaki at maiwang walang anak ang kanyang asawa, ang kapatid na lalaki dapat pakasal sa balo upang magkaanak sila para sa namatay. May pitong magkakapatid na lalaki, nag-asawa ng panganay at namatay na walang anak. Nagpakasal sa balo ang pangalawa at namatay na wala ring anak. Gayon din ang nangyari sa pangatlo at sa mga sumusunod pa. Isa-isang napangasawa ng babae ang pitong magkakapatid at sila'y namatay na walang mga anak. Sa kahuli-hulihay, namatay rin ang babae. Ngayon, sino po sa pito ang kilalanin niyang asawa sa muling pagkabuhay? Yamang napangasawa niya silang lahat. Sumagot si Jesus, maling-mali kayo. Alam ninyo kung bakit hindi ninyo nababatid ang mga kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos, sapagkat sa muling pagkabuhay, ang mga tao'y hindi na mag-aasawa. Sila'y maging tulad ng mga anghel sa langit. Tungkol naman sa muling pagkabuhay, hindi pa ba ninyo nababasa sa aklat ni Moises ang tungkol sa nagliliyab na mababang punong kahoy? Ganito ang nasusulat na sinabi ng Diyos kay Moises, Ako ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. Ngunit ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Maling-mali kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko, Sa Ebanghelyo ngayon, tinatalakay ni Jesus ang isang katanungan mula sa mga Saduseo tungkol sa muling pagkabuhay. Ang mga Saduseo ay hindi naniniwala sa muling pagkabuhay, kaya't sinubukan nilang ilagay sa alanganin si Jesus sa pamamagitan ng isang mapanuksong tanong. Ang punto ng tanong ng mga Saduseo, ganito: inilatag ng mga Saduseo ang isang sitwasyon kung saan pitong magkakapatid ay napangasawa ang parehong babae at lahat ay namatay na walang anak. Ang tanong nila, sino sa pito ang kilalanin niyang asawa sa muling pagkabuhay? Sagot ni Jesus ay nagbibigay linaw sa dalawang mahalagang aspeto. Una, ang kalikasan ng buhay sa muling pagkabuhay. Sinabi ni Jesus na sa muling pagkabuhay, ang mga tao ay hindi na mag-aasawa. Sila'y magiging tulad ng mga anghel sa langit. Ipinahiwatig nito na ang kalagayan ng buhay sa kabila ng kamatayan ay naiiba sa ating kasalukuyan pamumuhay. Ang mga relasyon at institusyon tulad ng pag-aasawa ay hindi na umiiral sa parehong paraan. Pangalawa, ang buhay at kapangyarihan ng Diyos. Binanggit din ni Jesus ang aklat ni Moises kung saan sinabi ng Diyos, "Ako ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob." Pinaliwanag ni Jesus na ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Ang pahayag na ito ay nagpapakita ng patuloy na buhay ng patriarka sa Diyos na siyang nagbibigay katwiran sa doktrina ng muling pagkabuhay. Ang ebanghelyong ito ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng Diyos na lampas sa ating pang-uunawa.
Madalas tayong magtanong tungkol sa mga bagay na espiritual sa konteksto ng ating makalupang karanasan. Ngunit ipinapaalala ni Jesus na ang buhay na hinaharap ay iba sa buhay na ito. Ang ating pananampalataya sa Diyos ay dapat na puno ng tiwala ng kanyang plano at kapangyarihan ay higit pa sa ating makakaya. Bilang mga Kristiyano, tayo ay tinatawagan na magtiwala sa pangako ng Diyos tungkol sa muling pagkabuhay at sa buhay na walang hanggan. Tayo ay inaanyayahan na tingnan ang ating mga buhay sa liwanag ng walang hanggang pag-ibig at kapangyarihan ng Diyos na laging buhay at naghahari sa araw-araw na pamumuhay. Naway, lagi nating isaisip ang walang hanggang presensya ng Diyos at ang ating pangako sa buhay na walang hanggan. Kasama siya. Sa muli, sa Diyos ang papuri at pagpapala. Magandang umaga sa atin lahat.